Kita ko muna sa inyo ang paligid ngayon dito sa Dolomite Beach. At ayan, may mga syempre na stock na mga kalat. Mula dito sa phase one hanggang doon sa may bago dumating na Mandamus office po, no? Malinis na ang Dolomite Beach.
Um,
Naglinis dito, tapos yung iba, ayan, tulong-tulong. Ayan, oh, tingnan niyo po, dami nilang mga bitbit na kahoy. Mga troso, no? Yan ay mga galing sa ibang lugar. Tingnan nyo, grabe yung troso dito, oh. Saan kaya galing itong mga malalaking troso na to? Okay, so back to clean up na ang ating mga Manila Bay Warriors. Silipin natin ang itsura, status at lagay ng Dolomite Beach ngayong araw po ng Martes, November eleven, twenty twenty-five. Okay, so kahapon dito tayo. Yung mga iniwang kalat ni Super Typhoon Uwan, madami-dami din. And tingnan natin today, kamustahin natin. Grabe, dito pa lang tayo sa footbridge. Nakaka-amaze na. Galing. Kudos sa ating mga Manila Bay Warriors talaga, oh. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayan, zoom natin ah. So kahapon, ang daming basura dito sa naipon, no? Dito sa may pinaka seawall ng Dolomite Beach. Pero tingnan nyo naman today. And until now po ha, tuloy-tuloy ang clean up ng ating mga Manila Bay Warriors. So andyan yung ating mga Estero Rangers ng D E N R. Andyan yung ating mga taga M M D A and meron din tayo dito nakikita from Dole Tupad. Ayan sila, oh. Medyo umumbok lang dito, oh, sa part na to. Kasi syempre dahil sa alon, pero ayusin din yan kapag maintenance day ng equipment. Yan, malinis na dito sa may bandang phase one hanggang doon sa may bandang dulo po ng phase one, oh. Yan, malinis na. So yung tinatahak na clean up ngayon ng ating mga warriors is papunta doon sa dulo ng Dolomite Beach. So most likely baka sa maghapong ito, dahil ang dami ring grupo na nagtutulong-tulong, eh matapos agad ito today, no? Yan, oh.
Yung dito sa may rock garden, hindi pa nababawasan yung kalat kahapon. Ayan. Ito yung dumikit dito sa may embassy banda. Pero yung phase one natin ng Dolomite Beach, ayan o, malinis na po. So after malinis, tamang suklay na lang yung gagawin dito para bumalik ulit sa ganda yung elevation ng buhangin kasi umumbok nga dito sa may bandang shoreline. So ganyan yung nangyayari kapag maalon. Ayan, dami na namang nakatambay na mga ibon. Ito yung ating mga taga Dole Tupad, oh. So finally, yung malaking troso dyan sa harap. Ayan po, nakita nyo, na chainsaw na, oh, nahati-hati na. Laking kahoy yan eh, na pinadpad dito. So na ano na yan, oh, na hati-hati na. At hinahakot na ng ating mga taga-Dole. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung shoreline, no, ng ating Dolomite Beach ngayon. Sobrang baba ng dagat. So yan yung ating mga Manila Bay Warriors. Diba? Sabi ko kahapon, napakabilis lang linisin ngayon ng mga kalat dito sa Manila Baywalk. Kasi nga nai-stuck dito sa buhangin. Unlike dati, nagsisiksikan sa mga bato. Tapos yung iba hindi makuha, pagdating ng high tide, aano rin na naman, babalik sa dagat. And what's worst nga, umaabot pa dito sa kalsada, sa Baywalk, maging dito sa kalsada. Eh ngayon, Ayan, no? Ilang oras pa lang sila nag-start ng clean up. Simula kanina, siguro sabihin natin six A M. Pero yung phase one, malinis na po. Kahapon, grabe, napakalakas ng hangin. Tapos namumuti-muti yung dagat dahil sa alon. Pero today po, ayan, ganda na ulit ng panahon. Kalmado na yung dagat. Blue sky na rin tayo. Yan. Again, kudos sa ating mga Manila Bay Warriors. Grabe, tingnan nyo kung gaano kalalaking troso yan, no? Tapos pinagugulong-gulong na lang nila ang ating mga naglinis dito. Tapos yung iba, ayan, tulong-tulong buhat. Ayan po, sobrang init na ngayon dito sa Maynila. Ganda ng panahon and blue sky na. Yan, so again, ngayon po ay close pa rin yung ating Dolomite Beach simula nung araw ng linggo kahapon and today. Syempre to give way rin yung ating mga Manila Bay Warriors sa kanilang paglilinis po. Yan, abangan na lang natin kung kailan ilo ulit magbubukas. Siguro pag natapos na silang maglinis po. Kasi ngayon medyo madami-dami pa yung kalat. Yung papunta doon banda sa may dulo, no? Papuntang phase two. Ayan. Nagche-chainsaw sila ngayon nung mga malalaking kahoy, lalo yung mga troso. Finally, naalis na yung malaking troso doon, no, sa harap kasi parang ilang linggo na rin yan doon na pinadpad. Yan, yan yung ating mga taga M M D A po, yung nagche-chainsaw ng mga malalaking troso at kahoy dito sa Dolomite Beach. Na yung mga napapadaan dito, napapapicture syempre.
Ayan, oh, tingnan niyo po, dami nilang mga bitbit na kahoy. Mga troso, no? Yan ay mga galing sa ibang lugar. Tingnan nyo, grabe yung troso dito, oh. Saan kaya galing itong mga malalaking troso na to? Diba? Dito bumabagsak sa Dolomite Beach. Hindi lang troso, pati mga freezer. Kaya so hindi tayo makakapasok po sa loob, no, dahil sarado. Kaya ito muna tayo mag-update sa footbridge. Ayan yung mga kababayan natin. Picture dito, selfie. Siyempre pag napadaan sila dito. So time check tayo, eleven fifty-seven A M na. Ayan, pahinga muna yung ating warriors kasi since six A M sila po ay naglinis na dito. Ayan, magre-resume yan mamaya ulit after lunch. Pero titingnan nyo, ayan oh. Simula dito sa phase one hanggang doon sa may bago dumating na Mandamus office po, no. Malinis na ang Dolomite Beach. Yung dito na lang sa may Rock Garden yung hindi pa po na kukuha na ng mga kalat. And mamayang hapon, balik ulit sila sa clean up. Yan.